Magandang araw po sa inyong lahat. Ako ay si Ramil Cueto at naghahandog sa inyo ng aking paglilingkod bilang bokal sa ikalimang distrito ng lalawigan ng Batangas o ang distrito ng Batangas City. Ang akin pong hatid sa inyo ay ang pagbabago at upang matamo ang maligayang pamumuhay. Paano nga po ba ito magagawa? Sa pamamagitan po ng mga batas na aking gagawin para maparami ang negosyo at trabaho dito sa ating lugar. Pangalawa, para po sa mga batas na maghihikayat na ang mga tao ay maging malusog at mamuhay ng may pagpapahalaga sa kalusugan. Ganon din po ang pangangalaga sa ating kapaligiran. Ang pagpapaunlad ng Verde Island Passage bilang pinagmumulan ng trabaho, negosyo at pagsasaliksik. Ako po ay nagtapos ng Marine Fisheries sa University of the Philippines bilang government scholar. Ako rin po ay nag-aral ng International Economic and Political Assessment sa Amerika bilang scholar. Kung kaya nga po ako ay nandito at naghahatid sa inyo ng pagbabago at mga batas na maaari magpaunlad, magpaligaya, maging ligtas ang ating lungsod at ang buong lalawigan ng Batangas. Ako po muli ay si Ramil Cueto at naghahandog sa inyo ng paglilingkod bilang bokal dito sa ikalimang distrito ng lalawigan ng Batangas, ang distrito ng Batangas City. Maraming salamat po.